Kim Chiu at Paulo Avelino, hindi pinabayaan ng mga fans sa kanilang pagdating sa Cebu.
Delikado na naman ako.
Maaga pa nga lang kanina, ay nakarating na din sa Cebu sina Kim Chiu at Paulo Avelino, at dahil marami pa rin ang patuloy na nang babash kay Kim, ay talagang ipinakita naman ng mga fans na welcome na welcome sa Cebu sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Nagkaroon din ng pamotorcade ang KimPau Cebu para sa kanila. Ipinarada din ng mga fans ang bus na may mukha nila Kim at Paulo Avelino. Sunod-sunod rin ang kanilang nagiging mall show ngayong araw sa Cebu, kaya dalangin ng mga fans na wala umanong masamang mangyari sa kanila.
Kimi! Ay, la, thank you. Ala, thank you. Ala, grabe. Ala, grabe.
Ay, naka-block. Follow yung naka-block, ma'am. Ayun si Ma'am Florence.
Ikinagalit din ng mga fans ang ginawa ng isang uploader kung saan ay pinunit nga nito ang ticket para sa pelikula nila Kim at Paulo Avelino. Kaagad din na nagkomento sa video ang mga KimPau fans.
15. So, deserve ni Kim. Deserve ni Kim. Deserve ni Kim. Deserve ni Kim. So, walay mananaw, guys, ha? Walay mananaw kay naglagot ko. So, ayaw ang Bisaya, Kim. Bisaya pod baya ka. Deserve. Deserve.